Tayo na, boboto kayo, bayad kayo. Di ba? Huwag natin ibenta ang ating boto mga idol. Karapatan natin yan, ano? Hindi bumoboto dyan, wala kayong karapatang magreklamo. <laughs> Dahil taga Parañaque tayo, idol. Hinahanap ko si ano, si Vico Sotto. Wala dito sa listahan eh. Si Vico Sotto sana iboto ko eh. No? Ito, kahit ulit na lang eh, no? Pero bago. Boboto ako ng bagong mayor ngayon. Ayaw ko na sa mga datihan na subok tayo ng mga bago. Sa prepared ko ngayon, puro bago. Malay mo, maging Pasig ang Parañaque. Boto na tayo mga idol. Yan o, yan o. Maliit yung tinta yung nilagay sa atin. <laughs> Ayos. Bumoto ka na ba? Ha? Bumoto ka na ba? Di pa nga eh. Ah, nakapila na tayo, idol. Yun. <laughs> So, habang nakapila tayo, idol, ay eh, hanggang ngayon, undecided pa rin tayo. Ano, habang nakapila tayo, nag-isip muna tayo kung sino iboto natin. Pero, uh, mas prepared ko iboto yung ano, bago. Ah, mga baguhan. Tapos, uh, pass tayo sa mga artista, <laughs> idol. Pass. Yan. Tapos, uh, sino ba? Sino ba iboto natin? Sa party list? Wala. Wala akong naisip. <laughs> Hindi, wala akong kilalang party list. One Rider party list. Parang ayaw ko na, idol. <laughs> Lalo si Bosita dun eh. Si Matic yan. Number one yan. Si Bosita. Yan.
Si ano na lang, si Awi.
Ayun, ayun. Yung gilas daw. <laughs> Yung gilas daw ni, ano, kumpare ko. <laughs> Idol, buboto na tayo, no? So, sa lahat ng <laughs> si Diwata. <laughs> Kalokohan yun. Kaya idol, uh, pumipila pa tayo, idol, haba ng pila eh. So, ayan. Uh, ano ba sasabihin natin? Oh, alam na. Pagkatapos yung bumoto, alam na. Yung mga daliri yung kuko, ipopost nyo na naman dito. So, be sure lang mga idol na mag-post kayo ng kuko nyo, hindi kayo bayad ha. <laughs> Nakakahiya yun. Tayo na, boboto kayo, bayad kayo. Di ba? Huwag natin ibenta ang ating boto mga idol. Karapatan natin yan, ano? So yan, eh, tayo ang may hawak na ano, ngayon, no? Uh, pagbabago sa ating mga lumang <laughs> estilo. Yan mga idol, good morning, good morning, kumusta kayo? Boboto na tayo. Yung mga hindi bumoboto dyan, wala kayong karapatang magreklamo. <laughs> Yan, so uh, siguro dalawa lang senador iboto ko, idol, no? Tapos, dahil taga Parañaque tayo, idol, hinahanap ko si ano, si Vico Sotto. Wala dito sa listahan eh. Si Vico Sotto sana iboto ko eh. No? Ito, kahit ulit na lang eh, no? Pero bago. Boboto ako ng bagong mayor ngayon. Ayaw ko na sa mga datihan na lagi na lang nakiki, uh, hindi na lagi na lang sila, no? Subok tayo ng mga bago. Sa prepared ko ngayon, puro bago. Mga baguhan sa gustong ano, no? Yun lang. Malay mo, maging Pasig ang Parañaque. Yun, idol. Ah, dami, haba pa ng pila, oh. Yan, oh. Yan, maraming salamat. Ayan, thank you. Ayos. Ayos.